Hi Eryan! Samahan niyo naman ako ngayon pumasok sa school at akala ko nga talaga, be, katapusan ko na dahil sa Coke na to. Hala! May pasok nga kami ngayon, be, kaya naman ayan si Ate Girl at talagang nagre-ready na. Ito nga talaga yung time na okay pa yung pakiramdam ko dahil nga kinabukasan ay parang kukunin na ako ng liwanag. Chiris! Kikwento ko na nga sa inyo kung ano nga yung nangyari sa akin kakainom ko ng Coke. Hala! Netong araw nga na to ay sobrang dami kong energy dahil nga kompleto yung tulog ko, hindi mo kaya. Kaya naman ay naligo na nga si Ate Girl, tapos pagkatapos nga ay nag-ayos na rin. Alam niyo ba, sobrang hilig ko nga talaga sa Coke to the point na wala akong ganang kumain kapag wala akong iniinom na Coke. Alam kong hindi nga lang ako yung ganito dahil nga alam kong marami sa inyo ang mahilig sa soft drink. Tigilan na natin yan ba, sinasabi ko sa inyo. Hala! Palagi nga akong pinapagalitan ni Daday dahil nga minsan ay madalas talaga akong nagso-soft drink. Literal na gaano kadalas ang minsan, be. Kaya ang ginagawa ni Ate Girl, tinatago niya para syempre hindi tayo mapagalitan, pero wag niyong gagayahin yun. Totoo ang karma dahil nga talagang kinakarma ako. Ayan, patawa-tawa lang yan siya ngayon pero kahapon nga eh parang may kababalaghang nangyayari sa tiyan ko. Huy, ano kayang kababalaghan to? Hala! Kinabukasan nga na ito ay nagising ako dahil nga sa sobrang sakit ng tiyan. Akala ko nga talaga ay nag-LBM lang ako dahil nga madalas namang talagang nangyayari sa akin yun. Pero pagpunta ko nga sa CR, bukod nga sa pagsakit ng tiyan ko ay nanakit na nga rin pati yung tagiliran ko. Kung i-rate ko nga yung sakit na naramdaman ko ay mga 20 out of 10 siya. Hala! Sobrang sumakit nga talaga yung tagiliran ko na parang tinutusok siya, ganun. Dito ko nga talaga naramdaman na hindi pa pala manhid si Eryan, nasasaktan pa rin pala ako. Chiris! <laughs> Kidding aside, pinipilit ko nga talagang tiisin yung sakit pero hindi ko nga kinaya kaya naman lumabas na ako ng CR para nga magsabi kay Daddy. Ang akala nga raw ni Daddy ay kailangan akong itakbo sa ospital dahil nga talagang namumutla na raw ako. Kung ano-ano na nga talaga yung ginawa kong pwesto para nga mawala yung sakit, ang kaso nga lang ay nagsabay nga kasi yung tiyan ko at yung tagiliran ko. Tapos bumalik nga ulit si Ate Girl sa CR dahil nga ang iniisip ko eh baka nga LBM lang talaga to. Sobrang tagal ko nga sa loob ng CR dahil nga namimilipit talaga ako sa sakit, as in. Kaya sinusumpa ko talaga ngayon yung mga soft drinks na yan, be. Chiris! Akala ko nga talaga ay katapusan ko na dahil nga ilang oras na rin ako sa loob ng CR. Pero hindi nga ako nagpatakbo sa ospital, be, dahil nga takot ako sa mga check-up check-up na yan. Nung medyo nabawasan na nga yung sakit ng tagiliran ko, ay ayun na nga, nakalabas na ako ng CR. Nagpapanik na nga rin talaga yung mga magulang ko, be, kaya naman buti na lang talaga ay nabawasan kahit papano yung sakit. Ang sabi nga ni Daday, baka raw sa kaka-soft drinks ko to kaya sumakit na talaga yung tagiliran ko. Tapos ay naisip ko nga na nung araw pala na to na nag-vlog ako sa school, eh bumili nga pala ako ng Coke at saka chichirya. O diba sobrang perfect mo talaga, Eryan, naghahanap ka ng sakit ng katawan. <laughs> PS lang, tinanggal nga pala yung soft drink sa school namin dahil nga pinagbabawal na nga talaga yun. Kaya walang kinalaman yung school dito ba dahil nga sa labas ako bumili.
Ang dungis niya na sobra mo.
Babush. Baon.
Ayaw na akong bigyan ng baon.
Ito nga yung time na bibili ako ng soft drinks dahil nga sobrang init ng panahon kaya naman naisipan kong bumili. Ngayon ko lang napagtanto na masama pala talaga kapag inaraw-araw mo yung soft drinks. Bawal na nga ako sa Coke ngayon, be, kaya naman lipat na lang tayo sa Sprite. Chiris! Ayan, sumakay na nga si ate girl ng tricycle tapos kinamamayaan ngayon nagpababa ako sa tindahan para nga bumili ng Coke at saka ng chichirya.
Piattos nga po. Yan. Saka may Coke kayo?
Ayan, nakapasok na nga si ate girl sa school at ang saya ko nga talaga dahil nga nakabili ako ng pagkain ko.
Survey daw, guys. Hello. Okay lang.
Sobrang timing nga talaga ng video ko na to dahil nga ang gusto ko lang talaga ipakita sa inyo na kumakain ako. Hindi ko naman inakala na magiging proof of evidence ko pala to. Chiris! Bumili naman nga ako ng tinapay ko dahil nga nagugutom na nga talaga ako. Ang kaso nga lang inasamahan nga ng soft drinks at chichirya. Kaya lesson learned nga talaga to sa akin na manahimik na lang kapag papasok sa school. Ito nga yung unang Coke ko ngayong araw, tapos pag uwi ko nga nung kumain ako ay bumili nga rin ako ng Coke. Kaya alam niyo na ba, kung ayaw niyo magaya sa akin na tigil-tigilan na nga natin yung soft drinks na yan. Hashtag never again. Hala! Kaya lesson nga talaga yun sa akin na huwag abusuhin yung katawan dahil nga kapag kinarma ka talaga ay talagang maiiyak ka na lang, ganun. Shinare ko nga lang talaga sa inyo dahil nga alam kong marami rin sa inyo ang mahihilig sa soft drinks gaya ko. Ito nga yung time na kakatapos lang sumakit ng tiyan ko, di ba sobrang haggard ko talaga dahil nga sobrang sakit talaga nun. Ayan, yung hawak ko nga dyan ay yung gamot na iinumin ko para sa UTI. Mention nyo na nga lang yung mga kilala nyong mahilig sa soft drinks para nga talagang magtantan na rin sila. Chiris! Hirap nga talaga akong uminom ng gamot pero kailangan ko ngang inumin to para nga hindi na sumakit pa ulit. Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!